Tinaguriang doktor ng bayan na si Doc Willie Ong umatras na sa pagtakbo bilang senador, magpo-focus na lang aniya siya sa kanyang kalusugan. Matapos ang pag-atras ni Chavit Singson, nag-withdraw na rin sa darating na eleksyon ang tinaguriang doktor ng bayan na si Doc Willie Ong. Inanunsyo niya mismo sa Facebook ngayong araw ng Huwebes, Pebrero labing tatlo na hindi na niya itutuloy ang pagtakbo bilang senador dahil nais niyang alagaan ang kanyang kalusugan. Public announcement. I am officially withdrawing my candidacy for the two thousand twenty-five elections, so I can focus more on taking care of my health. I sincerely thank all the people who supported me and prayed for me. I will continue to support good governance and the candidates who espouse the same ideals as mine. Our advocacy to help the poor Filipinos continues even in my private capacity. Thank you for your understanding. God bless you all, Doc Willie Ong. Kung matatandaan, Setyembre noong nakaraang taon nang inanunsyo ng cardiologist at health advocate na maghahain siya ng Certificate of Candidacy o C O C sa pagkasenador through his wife, Doktora Annalisa Ramoso. Ito ay sa kabila ng pagkakaroon ng sarcoma or abdominal cancer. Maaalala noong dalawang libo dalawampu't dalawa, naging running mate niya ang presidential candidate at dating Manila Mayor na si Isko Moreno under Aksyon Demokratiko Party. Una nang tumakbo ang doktor ng bayan sa pagkasenador noong dalawang libo labing siyam, pero siya ay natalo. Naging consultant siya ng Department of Health noong dalawang libo't sampu hanggang dalawang libo't labing apat. Samantala noong Oktubre, sinabi ni Doc Willie na patuloy nang bumubuti ang kalagayan niya matapos sumailalim sa iba't ibang medical treatment sa ibang bansa. Naniniwala raw siya na may plano ang Diyos para sa kanya, pati na rin sa lahat ng naniniwala at sumasampalataya sa kanya.